Dito ako sa ano, sa loob ng resort. Ayun oh, pinasok ng tubig yung ano, yung resort. Hindi ano yan, hindi tubig na malinis yan, madumi. Kasi nga bumaha dito eh. Bumaha dito. Tapos ito, yan oh, Malvery. Yan oh. Eh, mga isda, ayan oh, may isda oh. Ito Malvery, sinipat nung ano. Inano nung bayaw ko, pinutol kasi nga is- istorbo dito sa daan. Daan ito eh. Punta doon sa building na yan. Kaya kukuhanin ko, sayang naman eh. Ayan oh. Pinasok ng tubig eh. Ayan oh, nakahuli ng patpat oh. Ayan. Kaso lang iniwanan na. May isda siya eh, no? Nag-ano, tumitilbok, ang paparsak. Madumi ito, madumi ang tubig na yan. Pwedeng maligo, pero pagkatapos mong maligo, ay di magsasabong ka. Kasi madumi yan, hindi naman yan yung fresh na tubig. O, ayan. Ngayon lang uli sila nagbukas eh, kasi nagtatrabaho sila rito. Yan oh, tubig yan. Yan. Lahat yan, puro tubig yan. Yan, yan, lugar na yan, puro tubig yan. Yung si, ano, tubig ni Leon. Puro tubig yan. Yan yan, oh. Itong kabuuan ng resort. Under construction pa rin. Itong lugar na ito, pang adult. Ito pang bata. Ayun, oh. Nag-aano yung tubig, eh, oh. Isda ngayon ang nariyan. Bali, ano ngayon yan? Ah, tawag dito. Pispan na ngayon yan, pispan. Hindi na swimming pool. Eh, tinawagan ako ng bayaw ko, sabi, putulin niya raw tong Malvery. Eh, kukuhanin ko yung dahon at saka yung sanga. At uh, maitanim. Baka sakaling dumami. Pero yung Madre de Agua doon, nabasa na, ano, natubigan. Hindi ko alam kung makaka-recover yun. Ayan, kukuhanin ko lahat ng dahon ito. Yun, yung bayaw ko nandun. Lilinis. Ayan. Sayang naman eh. Pakain din sa baboy yan eh. Malvery na yan. Malvery at saka yung uh, Madre de Agua. Magkakombinasyon yan.
Baka makaisang sako dito eh. Sa anong to, dahon na ito. Ayan, malinis na. Oh. Malinis na. Ayan oh, malinis na oh. Nakuha ko na yung ano, dahon. Ngayon, itong sangang ito, itong sanga, eh, ilalabas ko ng resort kasi tatanim ko. Bahala na kung saan maisaksak dito. Dami eh. Oh. Ayan oh. Teka, iko natin dito. Nasa ano ng wire. Baka mag-ground tayo niyan. Oh. Yan. Dami yan. Malvery. Oh. Naka isang sako rin naman eh. Pauubos ko muna ito sa ano, sa manok at baboy. Ngayon, itong ano, itong uh, Madre de Agua ito. Maganda pala pagka mataas na yung Madre de Agua. Ayan oh. Buhay siya. Kasi hindi naman lahat inabot ng tubig eh. Oh, ito. Malvery yan, Malvery. Ayan oh. Malvery. Oh, di ba? Ang lago niya oh. May saging pa doon, ayun. Yun, saging yun eh. Napuwersa kasi nga, binaha eh. Mamaya, pagka may oras, babalikan ko yan. Ito, oh, ganda oh. Ayan, gumagawa sila ron eh. Ayun, gumagawa sila doon sa kabilang building. Kaya makikichismis tayo dito. Yung ginagawa mo dyan, Son?
Picturean dito.
Ha?
Ito, laki ng kaguluhan dito.
Oh.
Laki ng baba.
Tanging poposte ka?
Yan, puposti kong ganyan yan. Bigla na tatanggal yung ano, Jostad ko.
O poste. Sa taas eh. Ayun, doon. Doon sila gumagawa sa taas. Ayan, building pa yan. Ayan, oh. Kaya nga, ito, tatlong kulungan ng baboy. Sabi ko sa bayaw ko, kasi dumating ako dito twenty-two. Kako lagyan ng baboy eh. Kasi wala namang problema kung halimbawa lalagyan niya ng baboy eh. Meron naman siyang pagdadalhan eh. Sa taas, doon oh. Oh. Ito yung kabuuan ng resort. Ayan. Hindi pa tapos, under construction. Tatlong kulungan yon pinagawa ni architect. Architect uh, Gilbert. Eh ngayon si architect eh, nasa ano na. Nasa Netherlands na yata yun. Netherlands ba yun? Wala namang problema dyan eh. Kung aabutin ng tubig, o di sa taas. Ang taas ng building na yun. Ayan oh, tubig oh. Makikita nyo. O yan, yung kulang tubig, ayan oh. Oh. Yung guhit ng tubig. Ayan. Yung bahang nakaraan. Kaya ayan, may tubig pa rin. Oh. Mahigit ng tatlong linggo. Hindi ko alam kung makaka-recover yung tanim kong Madre de Agua. Yun. Ay, buhay. Yan talaga. Sakay na ako dito sa aking uh, sakay na ako dito sa aking ferry. Sa aking yate. Ayan o. Kaya nyo ba yan? Oh. Oh, yan ang aking yate. Oh, di ba? Anong sasabihin nyo si Ka Pisie naghihirap. Oh. Nagiging pobre pa. Oh, di ba? Kala nyo kayo lang may yate. May yate din to. Oh, di ba? Yan ang yate ni Ka Pisie. Teka, at uh, hindi maganda eh. Kulang sa balancing. Oh. Pagbasdan nyo ang yate ni Ka Pisie. Oh. Yan. Galing ako ng resort. Oh, di ba? <laughs> Oh. Maya na ulit. Lalagay ko ng aking uh, camera sa bulsa at delikado. Wala nang pamalit. Baka malaglag pa sa tubig. Yan da, Malvery.
Hindi na, hindi na tinatadtad. Huwag nang tadtarin. Kinakain naman nila. Oo. Hindi ko lang alam kung kinakain din ng manok. Binigyan ko yung manok eh. Hindi, hindi kinakain ng manok. Kailangan siguro ihahalo sa feeds. O, ayan. May tubig pa, may tubig pa yung ano. Yung kulungan ninyo doon sa baba, may tubig pa. Tiyaga muna kayo dyan. Malvery leaves. Yan ang kanilang merienda. Oh. Mayroon ditong sisiw eh. Ano, buhay pa kayo? Oh, ayun. Bali, three days na yan ngayon yan. Yung isang yun, ano, pilay. Pero buhay eh, pilay eh. Sumabit yata dun sa sa ano, sa, sa pan ng ano, incubator. Hindi ko alam kung may pumisa na eh. Yan eh, incubator na yan, may incubator dyan eh. Hindi ko alam kasi mag twenty-one na ngayon eh. Yan, umitlog yan, umitlog. Native yan, native. Itlog yan, yun. Dito yung itlog niya eh. Itlog, umitlog, umitlog. Itlog ng puti. Itlog ng puti. Yan, yan. Share lang po. Comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Bye-bye!